Nakita niyo yung mga gorilla guys, grabe sobrang lakas. Kaya yung mga gorilla, yung kinaka <laughs> yung kinakain. Hmm. Ayan oh, oh, oh. <laughs> Yung mga kinakain, saging yung mga gorilla. <laughs>
Si Quadro Alas ang angas ng Pinas, ang tunay na halimaw na hindi umaatras. Pag ika'y tinamaan, ika'y mapupuruhan. Lakas ng suntok niya galing sa kalawakan.
And guys, tay, magluto tayo ng saging, bagong kuha namin, no. Sana pala yung video dong, no, nung pagkuha natin, no. Bagong kuha namin, ayan, oh, may ano pa. Ayan, sariwa pa yung ano, pagkaputol. Luto tayo ng saging. Ito yung ano guys, kaya nakita nyo yung lakas ni Tata kasi dito kami lumaki eh, sa mga ano, pr- prutas, saging, mga prutas yung ano namin, kinakain. Sarap nito guys. Lalo pag may ano, sana dong, ginamos.
Hmm, ginamos.
Ginamos. Kaya ni, presko pa kayo guys. Ganahan ko og kanang bagong tuba nga saging guys ba? Bagong kuha na saging. Yan yung gusto ko. See. Hey, get out!
<laughs>
<laughs> Mga ano yung ano namin guys, mga aso, mga English speaking. <laughs> Ito yung buhay probinsya guys. Literal. Literal na buhay pro- probinsya. Um, yung kinakain, saging, kamu hindi naman kamuting kahoy. Pumupunta kami, mas maganda pa nga yung pagkain namin dito. Alam nyo guys, pag ano ka, nasa probinsya ka, halimbawa, may mga may bisita kayo. Kami naman, kung taga-probinsya kami, may bisita kami, ini nag-iihaw kami ng ano, ng ng tawag dito, manok. Halimbawa, taga taga city ka, bumisita ka sa probinsya, iihawan namin yan ng manok. Tapos, kami, pag pumupunta doon sa ano, sa city, walang ka-effort-effort yung taga city guys. Galing bundok kami. Tapos, di ba? Pumunta kami sa city. Wala, hindi kami hindi kami ano, nilutuan nila ng ano, pagkain kami, sila pag pumupunta sa bundok, naihaw kami ng ano, manok para para may makain sila ba. Tapos, oh, mamaya.
Muna tubig.
Tapos kami, pag pumupunta kami doon sa ano, sa city, wala.
Pinapahugas pa kami ng plato. <laughs> Ah, ganyan talaga yung literal. Ayan guys. Eh, ano muna natin ng tubig. Walang tubig eh. Baka tubig dong. Ayan, ito na yung ano namin guys, oh. Ayan. Di ba guys? Di ba pag, pag ano, pumunta ka sa sa probinsya ninyo tapos galing ano, parang laking city ka. Di ba? Ayan, kinakatayan ka nila ng manok. Ayan, para may magandang ulam. Tapos, yung kaibahan sa sa ano guys, sa sa ano naman, pag laking ano ka, laking syudad ka. Halimbawa, may taga-bundok na pumunta doon. Wala, walang effort-effort guys, walang walang hindi hindi ka lulutuan ng ano. Wala, pinapahugas ka pa. <laughs> Ganyan ta. Pinapahugas, di ba guys? Ayan. Guys, ayan, kumukuha na ng tubig yung ano natin, bata ni Otol. Ayan, mga ano namin to, kamag-anak. Ayan. Ayan. Lagyan na ng tubig. Ayan, wala na maingay. Okay na yan dong. Ayan. Pagkatapos yan, takpan. Sige, yan na. Okay na yan. Ayan. Takpan na yan. Oh. Okay na. Tapos mamaya, hintayin na lang natin guys. After mga ten minutes, luto na yan. Okay. Bye-bye guys. So ito na guys. Luto na. Kain na na. Oy, alam mo. Ayan si Otol oh. Yan yung mga pagkain ng mga immortal guys. Haha. Now you know.
Pagkain ng probinsya.
Yan, yung pagkain ng mga probinsya. Ayan, dito tayo sa bundok. Oo. Oh. Mga manok, oh. Mga manok. Now you know. Diba? Sabi ko sa inyo, ito yung mga pagkain ng mga immortal. Kaya, nakita nyo, ayan, oh.
Eh, suka.
Otol, oh. Kaya, grabe yung lakas. Diba, nakita nyo yung mga gorilla, guys. Grabe, sobrang lakas. Kaya yung mga gorilla, yung kinaka <laughs> yung kinakain. Hmm. Ayan, oh. Oh, oh. <laughs> Yung mga kinakain. Saging yung mga gorilla. <laughs> Yeah. Oh, dito pa yung isa gorilla, oh. Oh, ayan, oh, oh, nagpasabyo-sabyo na. Oh, marunong. <laughs> Marunong. Marunong na magpasabyo-sabyo si Ryan.
Hindi man eh. Hindi man yun hindi.
Oh, demonyo.
Magang.
Oh.
Suka ba? Wala yung kuhan suka.
Okay. Ayun lang guys, ha. Ayan, uh, pinapakita ko po sa inyo yung sikreto ni Otol, ha. Kung gaano siya, ano, uh, paano siya kumain ng ano, ayan, kumakain pa ng
Vlog si, vlog si, ako si.
Ginamos.
ginamos.
Vlog na ako pagdali kay makaon ko sagi.
Ayan. Oh, oh. Yan yung sikreto. Kaya, oh. <laughs> Kaya malakas. Ah.
Ayan. Ah. Yan yung sekreto guys para ah, maging malakas.
Ay, mo yung ginamos.
Ayan, ginamos oh. Nakita ko na to eh. Ayan, demonyo pa yung sili oh.
Mm.
Hmm? <laughs> Bye bye guys.
Quadro Alas.